Guys, ready na mi. Naka-backpack kami guys going to Italy. Going na mi sa airport guys. Yes, going na mi sa airport. <laughs> Going na mi sa airport ni Jerbot. Yes. <laughs> No guys.
Yeah, you took that, but not for me.
Oh! I brought this one just because for my running. Yeah. Yes.
You think you can run?
Yeah, I can maybe walking. Yes. So, mao to guys, magbus rami padulong sa airport. Kay, di ba magdalag car, of course. <laughs> Kay man mag-aeroplano. So, yes. Baktas na pud mi. Baktas na pud mi. Kay, mag-bus mi guys. Bus, bus, bus. So, mao ra to guys. Bye-bye, mua mua, chup chup. Chup chup, bye-bye, mua mua. Guys, mao na pud to. Naa mi karon sa Terminal 2. Diri sa may Berlin. Kay Terminal 2 man mi manakayan ni Cherbot going to Italy. So, we are here guys sa Berlin Airport. Berlin Brandenburg Airport. So, ano siya guys, pasulod na mi. Entrance na na siya guys. Entrance na sa terminal. Oh. Entrance. So, sulod na mi guys. Sulod na mi diri sa airport. So, tanaw pa ni Jerbot ang among gate. So, ano siya guys. So, more, magkuha na kami guys, magkuha mi sa among boarding pass. So, more to guys. Bye-bye mo, chup chup. Boarding pass. Oh, mao na to guys. Oh. Naan na. Check in na. Check in na si Jerbot og si Ante. Yes guys, going to Rome, Italy. Na siya guys. So, pasabot ana guys, walay problema. Maka sakay na mig airplane guys, charis. Oh, mao na ni diri guys, ang among gate. Yeah, actually, wala pa nakasign ang gate guys. Kay delayed jud ni guys, delayed. So, mana, ang atbang, duol ra kaayo guys ang among lingkuran na sa atubang ra tubang.
Mao na pod so guys. Oh. Nag-CR gud si auntie, nag-CR. Di ba? Nalingaw lang si auntie guys sa ilang CR kay you know na bisag airport ni guys, gamay ra kinangihi ako ra. Ako ra sig pangihi, charis. Oh, atong hugas hugasan baso atong buhok kay nagkalkag ng agi. Di ba guys? Wa ato sang ipakita. Gamay ra ni siya nga toilet guys, pero limpyo kaayo. Di ba? Oh. Tagaw si auntie, di ba? Kay limpyo kaayo ang toilet. Na.
Puto guys, maan po
Balik na sa taas guys. Kaya naman sa ubos ang ilang toilet.
Ko nag-CR.
Balik na sa taas atong balikan si Jerbot.
Guys, kay diri guys, kay klaro kaayo ang mga
Balikan nato si Jerbot guys.
Oh, klaro kaayo airplane sa gawas.
Na grabe, klaro ra kaayo ang ilang runway.
Klaro na kaayo ang airplane sa gawas.
Kita niyo diha ang mga naglupad kuan sa Lindanaw.
Asa naman sa Roman? Oh, na
Siya. Ha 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 ha. Istorya sa ako si Jerbot guys.
What? Yes, abot na mi guys. Abot na mi sa Rome. Naa na mi sa Rome guys. We are here in Rome now. Sa Rome guys. Mapakita namo. Grabe na maka-delayed. 40 minutes delayed, grabe. Or 50, like that. Gabian gud mi guys. Dapat hayag pa man unta mi moabot diri sa Rome. Grabe na. Grabe na. Ngit-ngit na. Alas 9 na ba yan? Alas 9:14 na diri. Pag abot namo, dapat ko abot na. Na 8 pa lang. So, super delayed ang among flight, guys. It's okay. Importante ni abot mi nga safe. Hindi pa ko guys kung wala kay turbulence. As in, ano ka turbulence ante? So, we are here now.
Ну что она не боялась?
Welcome to Rome. Welcome to Rome. So, mao ra to guys. Bye, mama. Chup chup. Rome na jud ni Rome na. O Rome Airport na ni. Bye, bye, bye.
Guys, kabibo kaayo namo guys sa tinuod lang kay syempre delayed mi. Among giuna-una, wala na pud ang among sundo na taxi.
I was already there. I saw not my name.
Oo. Grabe ang pangita sa among ngalan as in, oh, ngalan niya Roman Falls. Yung wala jud naman nakitaan guys. So, nigawas mi kay magpalit mo sakay na lang kami taxi.
Correct.
Nya, dili ko mi pasakyan sa taxi kay wala daw dito ang sakayan. Daw diri daw ang sakayan kani nga part. Pag ano po namo, wala ang taxi, kinahanglan day maghulat pud ta. Naulit na siya. <laughs> Bibalik na pud mi sa sulod sa kuan sa airport. Pagbalik na ako guys, nakita na namo. Wala siya. Ganun nag-una na. Kita na ang pangalan, Roman Falls. Ay, Diyos ko, grabe pasalamat namo. Grabe kaayo guys. Ang among experience karon tungod sa delayed flight. Nang dahil sa delayed flight. Grabe. Pero salamat sa Ginoo, gihapon mi pasagdi. Pero ang among sundo, mao na. Grabe kaayo. So, alright, so guys, bye-bye mo na ang among sundo. <laughs> Oh, mao na pod so guys, mao ni ang adlaw or gabi nga niabot mi from Berlin to Rome. Yes guys, na sa kuan ni car ni nga nagsundo sa amo ang gibook daan ni Jerbot kay medyo layo guys ang among giistihan from Rome Airport to what's this? Arancio. Wala man driver guys. So okay. Mao po ni ilang dalan diri. Okay man ang dalan nila sa highway actually, pero dako gyud kaayo siya og difference sa Berlin. As in kay diri pwede ka maghinahinay padagan and then mukalit ra og insert nga walay signalay. <laughs> Makadumdum ako sa Pilipinas guys, inana po.
With my son 6 years ago.
Okay.
If we come down, I think to myself, ah, it looks similar. I